Hello, good morning! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat, mga minamahal kong subscribers ng Tax Tutorials for M S M E. Maraming maraming salamat po. Nasa five thousand subscribers na po ang Tax Tutorials for M S M E as of July four, twenty twenty-four. Ginawa ko po ang channel na ito para makatulong sa aking kapwa taxpayers para matutong mag, uh, maintain ng books of accounts, mag-file and pay ng taxes sa Bureau of Internal Revenue at iba pang mga compliance sa ating gobyerno. Una, yung ginawa ko tong ano, tutorial, sa Facebook ko lang siya ginawa. Pero, kokonti yung views niya. Kasi dun sa Facebook, parang mga entertainment yung gusto ng mga tao. Sabi ko, bakit kaya hindi pa rin dumadami yung views ng aking mga videos? So, sabi ng aking mga nakausap, pag mga ganitong klase ng Uh, videos ang aking gagawin, dapat sa, sa YouTube ko siya i-upload ang aking mga videos. Dahil kung ang mga tao ay gusto nilang matuto sa pag-file at pagbayad ng taxes, dito sila pupunta. So maraming salamat po sa mga nagbigay sa akin ng inspiration na mag-upload ng videos dito sa YouTube. So, kinarir ko na nga noong January twenty twenty-four. Simula January two, nag-upload na ako na nag-upload ng videos. Marami po akong mga nakausap na mga newly registered taxpayers na silang nag-watch ng una kong mga uploaded videos at nag-share sa kanilang mga community. Ganon din sa mga uh, Grab drivers na meron din silang community na alam ko nanonood sila palagi ng aking mga videos. Nung una, hindi naman talaga ako nag-o-offer ng mga tutorials ng uh, one-on-one na may bayad. Lahat ng mga nagchat-chat sa akin sa Facebook, free tutorial lang siya, chat, Q and A. Hanggang sa marami na po ang nag-request ng one-on-one tutorials. So, noong April seventeen, nilaunch ko nga ang aking uh, nag-start na no ng aking pag-accept ng one-on-one tutorial by appointment only. Kaya maraming salamat po sa mga nag-avail ng aking uh, tutorial service. Sa mga gusto po pong uh, mag-avail ng aking tutorial, meron po akong uh, link dito sa aking channel. I-click nyo lang po itong link ng aking calendar para makapag-book po kayo ng appointment sa akin. Sa mga taxpayers naman na nagme-message sa akin, lalo na yung mga micro sellers natin na wala pang kakayahan para magbayad ng uh, service, ng bookkeeper, ng accountant, nag mag-assist sa kanila, pwede po kayong mag-D I Y. Uh, panoorin nyo po ang aking mga videos. Kung hindi nyo alam kung aling videos ang inyong panonoorin, pwede po kayong mag-message dito sa aking F B page at bibigyan ko po kayo ng link ng playlist na applicable sa inyong line of business. Sa muli, maraming maraming salamat po sa mga subscribers ko at ganun din po sa mga subscribers na nag-join ng membership sa aking channel. So, meron akong membership, one hundred twenty-nine pesos per month. Ang benefit po kapag member kayo, pag meron akong new video, kayo pong unang, uh, na bigyan ng notification na meron akong new uploaded video. Uh, pwede din po akong magbigay ng free consultation sa mga members ng aking channel. Mag-book lang po kayo sa akin sa aking F B page ng schedule ng free consultation. Meron din po akong mga, uh, subscribers na talagang maliban sa membership subscription nila dito sa YouTube ay nagpapa one-on-one tutorial pa rin sila sa akin at nag-avail din sila ng filing service. Ang, ang package ngayon, kapag nag-avail kayo ng aking Learn How to File and Pay Quarterly Percentage Tax and Quarterly Income Tax ay one thousand pesos. So kung, uh, gusto nyo pong mag-avail ng aking service, mag-book lang po kayo ng appointment sa akin. Thank you so much sa inyong lahat. Bye!